Limang dapat gawin kapag nalulungkot ka. Ako nga pala si Marvin, your financial artist na magbabahagi ng makabuluhang tips and tricks. Number one, i-appreciate ang iyong sarili. Kapag nalulungkot tayo, madalas tayo nag-iisa. Nakakalimutan natin na may isang tao na lagi tayong kasama at iyon ay ang ating sarili. Kaya sa oras na tayo'y nalulungkot, mas lalo nating dapat na i-appreciate ang ating sarili sapagkat nalulungkot tayo madalas dahil iniisip natin na walang nagpapahalaga o nagmamahal sa atin. Ngunit, kung i-appreciate natin ang ating sarili, doon natin malalaman na may isang tao na nagpapahalaga at nagmamahal sa iyo at walang iba kung hindi ikaw. Number two, magbilang ng dahan-dahan hanggang sampu. Ang teknik na ito ay hindi na bago. At kapag dumarating ka sa labis na kalungkutan, minsan nakakapag-isip tayo ng mga negatibo. Maaari itong humantong sa sobrang pag-iisip na maaaring hindi naman makatulong. Bago mangyari iyon, magbilang ka ng isa hanggang sampu dahil nagagawa nitong mapakalma ang iyong sarili at makalimutan bahagya ang iyong labis na iniisip. Number three, pumunta sa mga lugar na dati mong pinupuntahan na nagbibigay sa iyo ng kaginhawaan. Pumunta ka sa mga lugar na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Maaaring uh, ito ay lugar ng iyong kabataan o lugar na nakikita mong komportable ka. Kapag nandito ka sa lugar na ito ay nagiging komportable ka. Pang-apat, huminga ka ng malalim at ilabas ang lahat. Minsan, ang pag-iyak ay nakakatulong, ang pagsigaw upang maibsa ng uh, bigat na ating nararamdaman. Kaya naman, walang masama kung tayo'y iiyak din paminsan-minsan o sisigaw, diba? Kasi kapag tayo'y masaya, lagi natin iyong ipinapakita. Gusto natin iyong ipinapakita sa iba. Ngayon, nandito tayo sa parte na tayo naman ay nalulungkot, maaari rin natin itong ipakita nang sa ganon ay magkaroon ka ng kaunting kaginhawaan. Panglima at ang panghuli, magdasal. Madalas kapag tayo ay malungkot at nag-iisa, Dito, mas nagkakaroon tayo ng growth. Dumadami yung ating natututunan sa part na ito. So, ang pagiging malungkot o ang pagdaan sa ganitong sitwasyon ay parte talaga ng buhay, kung saan nakakatulong ito upang tayo ay mag-reflect sa sarili at ma-realize kung ano yung mga meron ka na dapat mong i-appreciate, no, na matagal nang meron sa'yo. Kaya naman, nakakatulong din ang kalungkutan. Akala natin uh, isa itong uh, masamang epekto, pero parte po iyan dahil kung merong saya, merong kalungkutan. Kung nagustuhan mo yung mensahe ng video na ito, ay maaari mo itong i-share at syempre mag-subscribe ka na rin sa ating channel upang mas marami kang mapanood na mga ganitong klase ng video na kapupulutan ng aral, inspiration at nakakatulong sa iba. Salamat!